Good day mga kapakpak. For today's video, usapang feathering tayo. Okay, hayaan niyong ipakita ko sa inyo yung ating mga inakay. Yung iba po dito, yung itim na yan, mga blue bar, is for our Mimaropa. So kasalukuyan yan po ay naka-feathering na at meron na rin silang tos. Then yung mga red bar naman is mga YB, mga YBs na naka-banded ng ULPA and CSWRPC. So meron pa tayong tatlong inakay na babandidan. Gawa ng nakapanalo tayo kay Ma'am Francorp, Christina Francorp ng CSWRPC ng Singsing. So tatlo pa yung hindi natin Singsing. Okay, back to usapang feathering. Bakit ba tayo nagpe-feathering? Yun yung malaking question. Okay, during the race, minsan mapapansin natin kapag yung hindi tayo nag-feathering. During the derby, napaka-struggle kapag may nagbagsak na pakpak ng ibon natin. So, doon pa lang is pwede na tayong matalo. So, lalo na pag yung malayo yung liliparin. Okay, ang importanteng kailangan nating bigyan ng pansin is yung buntot at yung pakpak. Yung sa pakpak ay yung 3. Ang pinaka-importante dyan, yung 3 or 4 primary feather kasi yan yung power flight. So, paano ba tayo dapat magbunot? Kailangan ba nating bunutin agad? So, wag po natin gagawin yan kasi minsan nadidisgrasya yung pakpak. Mapapansin natin, pagtubo ay baluktot na. So, kailangan natin pong pasingawin yan. So, kahit wala dito sa video, kahit hindi natin ipakita, so matututunan nyo pa rin po yung proseso. So, kailangan lang po natin yung gupitin. So, may dalawang klase ng pagpe-feathering, yung bigla at saka yung unti-unti. So, yung unti-unti ay bubunutin gugupitin natin yung isang pakpak at after 1 week bubunutin para siguradong tuyo na at nakasingaw na yung pakpak. Then at the same time, nakakalipad siya. Then meron namang mga mag-iibon katulad ko, tatlo po talaga yung ginugupit ko dyan. Then after 1 week, bunot na lahat. Katulad yung nakikita nyo sa video, yung ibang mga ibon natin is wala na yung dulong pakpak. Yan po ay nagupit na natin at after 1 week, nabunot na natin. So, Inilalagay rin po natin siya dyan sa labas para masanay siya sa trapping, hindi siya masiro, no? Then makapagpag yung kanyang katawan at masanay sa labas. So hindi rin natin siya binuburo dun sa loob during the feathering. Itong mga red bar natin is umpisa pa lang silang naglo-low fly. So kapag nagbagsak o naging bago yung kanilang dalawa hanggang tatlong pakpak, mula dun sa gitnang primary feather, dun tayo mag-uumpisang mag-feathering. So kailangan ang kalapati natin ay okay na sa trapping, magaling na sa ranging, at naitos na natin. So para hindi sila zero at hindi masayang yung oras nila sa paghihintay sa loob ng loft. So meron na silang skill sa labas. Then pagka tumubo yung mga pakpak nila is ready na sila for our self-training toss. So during the process, malalaman nyo at mas maintindihan nyo kung ilang gaano ba katagal tumubo yung pakpak. So mostly pagka binunot mo, 3 weeks may ano na yan, may supling na yan, no? May tumutubo-tubo na yan. So ang sa akin, ang pansin ko, nagbibigay ako ng allotted 2 months and a half para sa pagpapatubo ng pakpak. Bago mag-race is kailangan maganda na yung pakpak niya or almost nasa 80% na yung pakpak niya para hindi siya mahirapan sa pag-uwi. Then ayun, sana po may natutunan kayo sa aking munting binigay na kaalaman sa pagpe-feathering. So meron tayong mga batikang mga fancier sa lugar natin, pwede rin natin silang kausapin about sa feathering. Ito ay importante sa pangangarera. Lalong-lalo na yung pinaka-primary feather. So hindi pwedeng iwan yung dulo kasi yan yung pinaka-power flight. So pwedeng tumukod ang ibon natin o masaktan kapag during the race kapag yung yan ay hindi pa maganda ang tubo pag tayo ay nangarera. So yan pinaka-importante. Okay, hanggang dito na po yung ating video at good luck po sa lahat na naglalaro, sa lahat ng club at maglalaro ngayong darating na NDR race. At good luck po sa mga naglalaro ngayong South. Sana po makauwi ang ating mga ibon ng matiwasay. Okay, maraming pong salamat at mabuhay po kayo.